Magandang tanghali po mga kabayan. Kain po tayo. Ang ulam ay troso na mayroong dilis to, cha?
Ha?
Dilis?
Yung bunog yan, nilagyan ko lang ng isda na bunog.
Ha? Isda, bunog. Ayan, with uh, macharap na sausawan o lalong pangpagana sa ano, appetizer yung anghang mga kabayan. Kasi umuwi tayo kagabi, kaya medyo puyat at namalat tayo. No, puyat tayo kasi marami din kay marami din akong inasikaso. Daming mga messages na nire-replyan natin pag nandito tayo bago tayo magpahinga. At itong ating troso mga kabayan, uso ngayon ting
Bunga.
bunga ng malunggay kasi pag tag-ulan mga kabayan ay wala na. No, hindi na maganda. At yung ating panghimagas, simpleng panghimagas po mga kabayan, saging at Indian mango na hinog. Ito inuulam ko sa kanin mga kabayan. Nasa bundok ako noon. Magsawa ka sa prutas sa amin. Dahil hindi hamak ang sipag ng aking tatay magtanim ng prutas sa kalupaan niya. Daming prutas mga kabayan. Kahit anong gusto mong prutas, meron. Mag-ulam kami ng saging or mangga, kung alin yung hinog. Mm. Mm. Ganyan pag-ulam ng mangga mga kabayan ha. Tubo yung karne, tubo yung mangga. Mm. Kahit wala yan. Kahit ako nung nag-aral, pag wala akong baon, pag wala akong ulam, magbaon ako ng dalawang mangga na hinog, ulam ko na sa school. Kain po tayo mga kabayan, kain.
So, hatiin mo yun.
Mm.
Ah.
Sausawan sa ano.
Kaya natin siya.
Mm. Ang sarap talaga ng mangga, ulam mangga.
Pwede ng ulam.
Mm, inuulam ko yan.
Si Ate Cha, di, di nag-ulam ng mangga eh.
Uy, nag-ulam ako. Yung hinog.
Tatay ko nga, nag-uulam ng pinya. Pinya hinog, inuulam.
Saging at saka ano, saging tsaka mangga.
Yeah.
Ay.
Kain po mga M J. Muntik na masunog na. Ah,
Hindi, kulay
Akala ko ano?
maitim lang.
black yung ano.
Black lang pala yung ano kasi.
Black yung isda.
Okol.
Akala ko sa...
Okol.
Paksiw to?
Hindi, yung... Yung maliliit na isda.
Hindi black to.
Ano ba yun?
Wala, ayaw yung parang dili siya.
Mm-mm.
Munamon. Ano ba tawag nila? Munamon.
Munamon? Bunog pala.
Oo. Wala. Walang ano eh.
Yung kulay black.
Oo, yung kulay black.
Akala ko bunog na sunog.
<laughs>
Kulay black pala tong ano niya.
Kulay talaga niya yun.
Mm.
Yung kanin ang...
Wala ketchup, right?
Ah?
Ketchup.
Yung kanin ay nasunog.
No. Ketchup.
Mm, yung kanin namin ang nasunog.
Ha?
Ketchup.
Hindi mahinaan yung cellphone. Nakaka...
Wala ketchup.
Ha?
Wala.
Ketchup? Gusto mo ketchup?
Ano?
Pagtimpla na ako ng kape bago ka kain.
Kape?
Mm.
Yung three in one?
Naano ako sa gamot ko kasi parang naantok-antok ako.
Parang bangag ka sa katawan.
Mm. Parang akong bangag sa gamot ko.
Hanggang kailan pa ba yan? Di bali kung isa-isa lang, no? Paano?
Dumating kami kagabi mga kabayan. Tanghali na nga ako nagising. Tapos bumalik sa kama. Ngayon naman gumising ulit, mananghalian, maya-maya preparation na naman kasi babalik tayo ng kabundukan. Abangan nyo po yung Thanksgiving sa bahay ni Mami Needs. Then yung umpisa sa bahay ni Nanay Miling.
Kusina.
Sa kusina po, I mean.
Ay, kay Nanay Miling, kusina lang. Kasi may bahay na, di ba?
Kasi kay Nanay Miling po mga kabayan, mayroon siyang bahay maganda, konkreto din. Naglambing lang. Kasi hindi pwedeng magsaing doon sa ano, nagdadapog sila. So, gawaan po natin ng kusina na maayos-ayos.
Tama ka, Ray?
Abangan niyo po yung mga update.
Hmm.
Sama ka? Hmm, sama siya ulit. Okay ngayon, para maranasan yung buhay bundok. Hindi siya magbahay, prinsesa.
May crush kasi siyang Aita, <laughs> kaya sasama siya.
Ah.
Saan?
Hmm.
Si Melvin.
May crush. May crush ka na, Naita?
Saan? Saan? Doon sa sinamahan niya?
Panis nga.
Okay lang yun, doon ka ma...
May mga kalabaw daw eh.
Paborito niya kasi yung...
Yung dote.
Ah, may...
Paborito niya yung kapatid ni Melvin siya. Yung si Itay.
Mm. Very good.
Lagi niya kinaka... Bakit may buldak?
Oo nga, bakit may buldak sa bundok?
Buldak na sabaw.
Buldak na sinabawan.
Nagsibak yung kapon siya.
Oh, very good ah.
Kailangan.
At least doon nagsisibak siya. Dito yung ano niya.
Pati yung gulay, makain, ano niya doon, sarap.
Nasa bundok siya, kaya lang panay gutom.
Ano ka? Nakailang pupo yan doon.
<laughs> Kakain niya.
Panay, panay kain.
Anong kinakain ng anak, buldak?
Nag, naghukay din siya doon. Okay lang daw kasi maganda yung view.
Yung malamig.
Tapos kape tayo. Magkape tayo ng ano lang.
Ano?
Black coffee yan, Cha?
May creamer.
Oo.
Pero ka na, boy. Anong gusto mo? Seven, seven one K na pala.
Yung slight lang na black coffee mga kabayan. Kasi ay, hindi ko rin kaya.
Kailangan.
Nanginginig ako sa pag sobrang tapang na kape na black.
Guys, picture.
Meron oh.
Picture na sa Beres.
Ito na. Nang
Ikaw na, boy.
Kaya kailangan mayroong konting
ngayon na.
creamer.
Oo, meron. Dalaw, dalawang kutsarita. Meron sa sauce.
Bye, purong boy. One, two, three. Tama.
Hmm, sarap humagod ng ano.
Ikaw nga.
Yeah.
Try lang.
Mm. Ginisa mo lang to sa ano, Cha? Kamatis?
Oyster lang.
Mm.
Oyster lang.
Walang sahog, walang mumo.
Walang momo. Wala.
Kamatis lang, sarap. Saka oyster sauce, okay na.
Momo.
Bakit masarap, madam?
Yes.
Ako nagluto niyan. <laughs>
Ah, hindi pala masarap.
Si Makoy para nagluto.
Linim niya sa kanya.
Ako nagluto niyan.
Kala ko si Cha nagluto. Hindi lang pasarap pala.
Ano ba?
Ah, ako. Kasama ako.
So, ayan po mga kabayan. Muli, abangan niyo po yung Thanksgiving sa bahay ni Nanay Nieds. And then, yung update sa bahay na naman, kusina ni Nanay Miling. Oh, see you there!